Papansin natin, Pedro, no?
Oo po, Pedro nga po.
Para siyang mga nicho, no? Dito rin nilagay yung mga buto, yung mga abo. Tao po! Tao! Walang sumasagot. Ah, paliparan natin ng drone, ano?
Ang pagiging matapang ng mga taga-Morong ay hindi maikakaila at malinaw na bakas sa kasaysayan ng Pilipinas. Isa sa mga patunay nito ang katotohanan na ang bayan ng Morong ang isa sa mga pinakaunang lugar sa bansa na may mamamayang lumahok sa digmaan, partikular sa France noong unang digmaang pandaigdig o World War One. Isang kilalang anak ng Morong ang nag-iwan ng matinding tatak sa kasaysayan. Ito ay si Tomas Mateo Claudio, ang kauna-unahang Pilipinong sundalo na nasawi sa World War One, na nagsilbing bilang kawal ng Estados Unidos at napasabak sa unang digmaang pandaigdig. Bilang pagkilala sa kanyang kagitingan ay binigyang parangal sa pagpapangalan sa kanya ng isang paaralan sa bayan ng kanyang sinilangan. Ito ay ang Tomas Claudio Elementary School na nagbibigay ng mahusay at dekalidad na edukasyon sa bayan ng Morong Rizal. Bukod sa kanyang kabayanihan, ang mga taga-Morong ay kilala rin sa kanilang pananampalataya at katatagan na sumasailalim sa kasaysayan ng simbahan ng Morong. Ito ay ang Saint Jerome Parish Church at ito ay isa sa mga pinakamatandang simbahan sa lalawigan ng Rizal at nagsilbing sentro ng pananampalataya at komunidad ng mga taga-Morong. At hindi rin magpapahuli ang Morong pagdating sa larangan ng sining. At dito isinilang ang pintor na si Rafael Paeng Pacheco, isang alagad ng sining na kinilala hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Sumikat siya sa kanyang natatanging talento gamit ang daliri at palad. Bilang isang tunay na anak ng Morong, ginugol ni Pacheco ang malaking bahagi ng kanyang buhay sa pagsusulong ng sining at kalikasan ng kanyang bayan. Siya ang naging tagapangalaga at tagapagtaguyod ng Uugong Park, isang kilalang pasyalan sa Morong na naging tanyag noong dekada nobenta. Subalit sa paglipas ng panahon ay lumipas din ang sigla ng Uugong Park. Ang dating matao at masiglang lugar ay unti-unting naluma at napabayaan. Nasira ang ilang bahagi ng parke at hindi na ito napapasyalan gaya ng dati. Kasabay ng pagtanda ni Pacheco, unti-unti ring naisantabi ang kanyang adikain na panatilihing buhay ang ugnayan ng sining at kalikasan sa Morong. Gayunpaman, nanatiling mahalaga ang alaala ng Uugong Park at mga kontribusyon ni Paeng Pacheco sa kasaysayan ng bayan. Kaya tara, samahan niyo ako sa isang masayang paglalakbay papuntang Morong Rizal.
Good afternoon guys, this is Kuya Mario once again at welcome back pong muli sa ating panibagong adventure. At nandito po tayo ngayon sa probinsya po ito ng uh, Rizal at papasok po tayo ng uh, Welcome Arc po ng uh, Morong Rizal. At meron po tayong pupuntahan dito guys sa isang uh, maganda pong uh, simbahan. Ang pangalan po ng simbahan na to is ito pong uh, Saint Jerome Parish uh, Church ng Morong Rizal. At marami po itong history. Uh, itinayo po ito noong fifteen hundreds. Ngayon is pupuntahan po natin siya, no? Bibisitahin po natin at papakita ko sa inyo kung ano ba yung makikita natin doon sa lugar, kung gaano pa siya kaganda. Doon po sa may baba ng ng simbahan, meron po dong, uh, sa, sinasabi po ah, na meron pong sementeryo, pero papasyalan din po natin, sisilipin natin, no, kung ano po yung sementeryo. At last po natin na pupuntahan is yung Uugong Park uh, na malapit lang din po doon sa may uh, simbahan. So tara, at uh, samahan niyo ako, pasukin natin itong Morong. Let's go! So ang sabi dito guys ni ano ni Google is meron na lang po tayong eleven minutes papunta po doon sa may mismong simbahan, sa may Saint Jerome. At kakatapos lang po ng bagyo, kahapon po malakas yung bagyo, ngayon maaraw na. At kaya nag, ano tayo, decide tayo na puntahan po itong uh, simbahan. Time check tayo guys, uh, eleven twelve na ng uh, umaga, magtatanghalian na rin. First time ko pa makakapunta dito sa ano to, sa simbahan na to. At first time ko rin makakapasok po doon sa may mismong simbahan ng Morong. Actually malapit lang po ito, no, sa Manila. Nasa isang oras lang po yung biyahe. Sana guys meron tayong makausap doon na na taga doon mismo, no, kahit mga sakristan na pwedeng makapagbigay uh, sa atin ng uh, konting uh, history regarding po doon sa simbahan, para at least meron po tayong malaman. Dito pala siya. Dito sa right side na to. Kakanan tayo dito. Ito may flying V. Kasi itong pakaliwa, ito yung papunta ng ano, ng Tanay. Tanay proper yan, yung pakaliwa na yan. So dito tayo sa may pakanan. Dito yung tinuturo ni Google Map. Itong tinatahak natin ngayon pababa bago magsimbahan, nakikita ko na yung simbahan ngayon dito sa kanan. Pababa pala siya. Tapos sa right side, pag tumingin tayo doon sa may taas, makikita natin yung simbahan. Tapos doon naman sa may dulo, yung Laguna de Bay. Ito, pinapakanan tayo dito. Kung may makita kayo ganitong uh, Western Union, pinapakanan na tayo dito. P, P-Job Mini Mart. Yan. Parang ito na yung ano, yung simbahan. Tatanaw ko na yung tower. San Jeronimo. Dakilang kapistahan ng mahal na patrong San Jeronimo. Okay, San Jeronimo pala ang kanyang uh, Tagalog term, no? Dito na tayo, paakyat. Ito yung pinaka-entrada. Ito yung gate. Keep left. Sa left daw. So dito makikita na natin guys yung adobe na ayan, oh, nilulumot na. Uy, wow. Lumang-luma na nga to guys, oh. Dito meron Saint Jerome Academy. May eskwelahan din pala dito.
I'm breathing deeper than I ever, ever have before. Believing you for something better than all I've ever known. I open up my hands, you open up my eyes, and I let go. All I am is yours. You can have my heart, you can have my mind, you can have my love. All I am is yours. You can have my heart, you can have my
Okay guys, dumating na tayo dito sa may ano, sa may mismong Saint Jerome. Uh, dito tayo sa may harapan. Yan ang itsura dito. Tapos sa gilid niya, makikita ninyo doon may school doon sa part na yon. Eskwelahan pala yan sa gilid nitong simbahan. So kung mapapansin nyo dito guys, ito. Itong mga harang niya, parang parang doon sa may Fort Santiago, parang ganun yung itsura. Tapos mataas yung elevation ng ano, ng simbahan. Kasi yun yung ano eh, yung mismong highway, yung kalsada. Tapos dito sa ibabaw, paakyat kasi yung simbahan. So yun yung itsura niya. So tara, uh, lapitan natin yung simbahan. Pakita ko sa inyo. Tapos dito napansin ko sa mismong tapat ng ano, tapat ng mismong simbahan nito, may nakalagay dito, Dambana ng Kagalakan. Siguro dito dinadaos yung mga ano, yung mga ano nila, uh, pagpiesta dito sa may ano na to, uh, stage na to. So para marami makakita dito mga tao, lumalabas siguro sila. Ang sabi nila guys, itong ano, uh, Saint Jerome is ginawa to ng mga Chinese. Ayan. Tayo sa gilid. Basahin muna natin yung ano, yung history ng mismong simbahan. So ito guys, basahin natin, no. Medyo lapitan lang natin ng konti. Church of Morong. The town dates from fifteen seventy-eight. A resident priest was assigned to it in fifteen eighty-six. A fire in sixteen twelve destroyed the town and its first church. Shortly afterwards, the present church was constructed. Its front, its front piece and the belf-, belfry were built by Bartolome Palatino of Paete between eighteen fifty and eighteen fifty-three. Okay guys, uh, silipin natin yung sa may gilid muna, no, bago tayo pumasok ng simbahan.
Bali, nandito yung kanilang opisina sa may gilid. Yan. Hanggang dito rin pala yung ano, yung mismong ano niya, Station of the Cross hanggang dun sa may dulo. Ang ganda ng pagkakagawa dito. Grabe, ang laki pala nito. Doon sa taas, yun yung meron doon ano, parang veranda yun sa taas. Isa siyang ano lang eh, paikot. Isa siyang paikot. Pag ganun. Ito sa gilid, hanggang doon. Basta isang siyang diretso. Ganun ang itsura niya. Tapos, dito naman sa may gilid, makikita natin, meron papasukan. May mga papasukan dito. Ito. Hindi dito yung mga santo nila. Hindi dito pala yung mga santo nila. Dito naman sa may harapan. Dito pala yun kumakanta yung mga ano, mga taga-simbahan nito. May mga microphone dito. Tapos dito may leon. Ayun. Ito yung relic. Guys, may relic din pala dito. Hindi ko alam kung anong istorya nito. Pero comment nyo na lang dyan kung meron kayong alam sa istorya nitong relic ng Saint Jerome. Tapos ito, may tiger. Sabi nila kasi meron daw tiger doon sa may harapan ng simbahan. Yung pagpapasok. Ayan. Ito yung mismong harapan. Pinaka-altar nila. So, yun yung makikita natin dito, guys. Ngayon is meron tayong kasama ditong dalawang estudyante na magtuturo sa atin nung sementeryo dito sa may simbahan. Uh, Spanish era to itong ano to, itong sementeryo. Ito yung kasama natin dalawa. Ano pangalan niyo, kuya?
Tyron po, tapos ito.
Tyron tsaka si Mark. So guys, sasamahan nila tayo doon sa ano.
Ituro ko po muna po yung kung saan po naisulat. Naikot, naikot po kasi kung kailan po ginawa to.
Ah, okay, okay. Sige, sige.
Ano? Alam ko po, baka ano,
Dito sa may ano lang to, no? Dito lang sa may pagbaba nitong simbahan. Pero ito, ito kasi hindi sabi sa akin eh.
alam ko po, libingan din po ito.
Ito, ito libingan daw to eh.
Alam ko.
Itong ano to eh.
Oo po.
Ang sabi doon is, ito daw yung libingan ng Spanish era.
Opo.
Pwede lapitan natin.
Kasi may mga napagtanungan ako doon, hindi nila alam, pero
Pero sabi mo ng lola ko, tsaka ng mami ko, yung para, para, tignan niyo, para po kasi ano po.
oo nga eh, para siyang mga nicho, no?
Opo. Ayun po, tignan niyo po. Hmm.
Ay, oo nga. Para may mga papasok siya, no, na pwedeng lagyan.
Alam ko po, ina, ina na po ba yun? Ina, ito, ito. Ina, sinimento.
Ah, sinimento. Pero kung, mapa, kung mapapansin natin dito, no, may papasok siya sa loob.
Tapos may,
Ayun, no, may mga butas.
gusto niyo po bang makita po yung susulat?
Sulat. Meron bang nakasulat doon?
Kapakis, oh. Wait lang, may ano. Dito po. Dito po yun eh.
Tara, tara. Punta natin. So guys, pupunta namin yung merong sulat daw na nakalagay dito. Yung original talaga, no? Kasamahan tayo. Para makita pa natin. Ah, dito lang sa may paglabas daw. Ito, mapapansin mo talaga para talaga siyang, ano, no? May mga, ano ng lapida. So ito to, sa gilid, sa gilid siya. Buti may mga nakausap tayo dito.
Ito po, may pangalan po yun, oh. Ay, eighteen po pala. Ano po, ano po.
Ah, ito.
Ito po.
Oo nga, no, may mga nakaukit.
Ede, para pong Spanish po, di ba?
Ede, eighteen twenty-four.
Ay, eh, kala ko eighteen twenty-four po pala.
Yeah. Wala bang as dito? Ang nakasulat dito, ito. E,
Edo.
Edo.
Pedro. Di ko, di ko rin po siya alam eh.
Parang ganun. O, yan. Tapos dito, D E. Pero ito, mali malinaw talaga. eighteen twenty-four, no?
Si alam ko fifteen, sorry po.
Oo.
eighteen pala.
Oo nga, no, may nakasulat siya, no? Pero dito kasi, nasira na.
Opo.
Kung papansin natin, parang Pedro, no?
Pedro, oo nga po.
Oo nga, Pedro.
Oo nga po, Pedro nga po ito.
Ayun, Pedro nga.
Pedro de.
Pedro de eighteen twenty-four eh.
Oo nga po, Pedro nga po.
Ayun, no, Pedro. Kasi kung makita mo sa camera, kita eh.
Opo.
Pedro. Pedro de eighteen twenty-four. Eh, ayan lang may nakasulat.
Opo, yun lang po yung alam ko eh.
Meron to, meron, andi dito nga yung pinaka-original na ano niya. Sa pader na to.
Pero meron po po maraming kwento. Marami pong kwento raw po rito.
Dito sa simbahan na to, no?
Opo. Para po may padre nga rin po yata po minan eh.
Yun nga eh.
Pari po.
Dito siya makikita guys sa may ano, tapat nitong daycare. Ayan yung daycare ng San Jose.
San Jose.
Kasi ito makikita nyo dito. Pedro D eighteen twenty-four. So guys, comment nyo dyan kung meron kayong alam na kung anong istorya nitong nakita namin dito. Pero ito talaga, ito sa may gilid, is ma talagang sigurado ko meron talaga sementeryo dito. Sa bakuran na to. Ah, didiretso na kayo. Salamat ah.
Sige po.
Oo, salamat sa inyo ah. Oo.
Sige po.
Oo. So nagtanong-tanong ako dito sa may kalapit dito sa may gilid, yung mga bahay, kasi mga matatanda no. Is wala ganong nakakaalam nung uh, kwento na to. Itong ang nakalagay kasi dun sa nabasa ko is ito yung underground cemetery. Ayan. Kung titignan natin dito sa malayuan is may mga butas siya. Ayan, may mga butas. Tapos eto, meron naka kwadradong pa ganun. So lapitan natin. Kasi yung mga nakausap ko doon, hindi rin nila alam kung meron nga dito, no. Pero ang sabi dun sa history is ito daw is ang sabi Spanish era na underground cemetery. Ayan, lapitan natin. Ito. Meron siyang kwadrado pa ganun. Tapos kung lalapitan natin dito sa gilid, yan, kung mapapansin ninyo, meron mga butas. Ayan. Yun, no. May mga ano rin. Mga hayop na rin pala dito na nakatira sa loob. Pinamugara na rin pala to. Ayan. Maliit lang siya, yung loob niya. Siguro kasya yung mga buto, parang ganon ang itsura niya. Ayan, oh. Ito medyo malawak yung dulo, malalim. Marami, maraming butas. Marami siyang butas. Dito sa gilid. Ayan. Dito makikita natin kung hanggang saan yung, ano, yung dulo. Yan yung pinakadulo. Sabi nila, dun sa nabasa ko, is dito raw nilagay yung mga buto, yung mga abo, parang ganun. Parang ganun yung nakalagay dun sa mismong nabasa ko. Yung sinasabi ko ngayon guys, ito lang ay based dun sa Heritage Cemeteries of the Philippines. Ang nakalagay kasi doon, Spanish era Cemeteries of Rizal. So yan, comment ninyo kung merong nakakaalam nung mismong history nito, no? Kung meron ba talagang istorya tong dito sa baba ng Saint Jerome. Ayan, ang dami, ang dami ano, ayan ang butas oh. Mas doon ay butas din.
Ano siya butas. Possible, eto, itong lupa na to. Baka malalim pa to nung araw. Natabunan na rin yung iba. Yung ibang butas. Tingin ko mataas to eh. Oh. Level siya dun sa may mismong highway. Sana ma ano natin to. Um, malaman natin yung history. Comment nyo dyan sa may baba kung may nakakaalam. Tapos mag-reply ako. Wala akong makausap na ano, na medyo may alam dito guys ng ano na to, tungkol dito sa may underground cemetery dito na Spanish era. So wala na tayo ibang makausap. At uh, punta na tayo dun sa susunod na destination natin, no? Yung Uugong, Uugong Park. Sabi dito ni Google is meron tayong six minutes simula dito sa may simbahan papunta dun sa mismong park. Silipin natin kung pwede pa ba siyang pasukin or ano ba yung update sa kanya, no? Doon sa park na yon. Di ko lang alam guys kung ano maaabutan natin doon sa may mismong Uugong Park. Uh, sabi kasi is nabili na po yung ano, yung park na yon, no? At uh, hindi na nagpapasok, pero subukan pa rin natin kung makakapasok tayo at uh, kung nagpapasok sila. Sarap dito mag-ikot-ikot sa ano, sa Rizal. Kasi ang daming mga historical site dito eh. Tapos yung mapapansin natin, no? Ang lawak ng bundok doon sa kanan. Ang lawak, oh. Sobrang haba eh. Nung ano niya, nung daanan. Kasi nakita ko may arko doon uli ng Morong. So hanggang doon na lang siguro yun. Ay, ito pala munisipyo guys, oh. Hmm, pamahalang bayan ng Morong sa kaliwa natin. Ito pala siya nakalocate. Sabi dito ni Google, uh, kakanan tayo dito sa may San Miguel. Yung papasok na yon. Puro bukid. Ah, kakanan tayo dito. Ay, okay. Makakita kayo dito, Bukid Cafe this way, two point five kilometer. Ang daming puno. Kaliwa't kanan. Tapos ang lawak guys, oh, dito. Nakikita ninyo. Sa may taas, mayroong mansyon. Ngayon lang ako nakadaan dito ah. Uh, F. San Miguel Street. Ang pangalan ng street na to na pinasukan natin. Tara, ikot ko pa kayo dito sa Morong. Ikot-ikotin lang muna natin to. Ang pupuntahan pala natin guys is sakop ng barangay Barangay Bombongan. Ayan ano, ano natin, yung arko dito. So one minute.
Ganda oh. Para ako nasa malayong lugar oh. Oh. Solid. Ang lawak. Talagang halos mapuno pa dito sa part na to, no, ng Morong. Dito sa may barangay Bongbongan. Paanan siya ng ano eh, paanan siya ng bundok. Oh. Sa itaas nito, may bundok na mataas. Malapit na raw tayo. two hundred meters. Ay, paakyat siya, paakyat. Ay, taas dito. Ay, ito na pala.
Your destination is on the right.
Okay guys, dumating na tayo dito sa mismong entrance ng mismong Ugong Park. At nakapadlock siya. Ayan. Nakalock siya. Wala tayong makausap dito. Tao po! Tao po! Ang taas ng ano, ng arko na to. Tao po! Tao! Walang sumasagot. Tingin ko walang uh, tao dito sa mismong park, no? Abandonado na siya. Kasi dito sa left side natin, makikita natin, merong umaagos na ilog. Merong ilog dito sa gilid. Mataas yung elevation ng ano, ng part na to. Kuya, magtatanong lang. Ah, tawag dito. Sino ba may-ari niyan?
Hindi ko na po alam eh.
Ah, hindi niya na alam.
Dating si Pacheco pero ewan ko kung nabenta na sa ibang ano.
Oo. Ganda siguro sa loob niyan, ano?
Dati.
Pero nakapasok ka na dyan.
Elementary pa ako.
Ah, elementary ka pa. So, wala na pala tayo ditong makakausap mismo, guys, na caretaker dahil wala na raw talaga. So, ang gagawin natin, ah, paliparan natin ng drone, ano. Pangatin natin. Ayun yung loob, oh. Ang taas ng arko na to. Pacheco Art Foundation, Ugong Park, Morong Rizal, Bantayog ng Kalinangan. So ito, paangatin lang natin, tingnan natin yung loob. Ano ba yung makikita natin doon? Tinubuan na rin pala guys, oh, ayan oh. Tinubuan na rin ng ano, ng halaman yung ibabaw.
Tapos dito sa left side, makikita natin is na ano na, no? Sira-sira na. Ayan. Sa left side, oh, makita natin sira-sira na yung, yung struktura. Halos wala na talagang gamit dito. Ayun yung pool sa loob. Merong pool sa loob. May nakita akong pool. Ah, diretsuhin natin. May nakita akong pool. Ay, may estatwa. Ayun guys, nakita nyo may estatwa. Ay, sa likod pala nito is merong ilog. Ayan oh, mayroong ilog. Ang ganda. Ayan oh. Merong ilog guys, ayan oh. Kita ninyo. Diretsuhin pa natin. Merong mga bahay eh, oh. Mga bahay doon sa loob po ng mismong compound. Ayan oh. So silipin natin to. Ano ba to? Ah, ito na yung swimming pool guys. Abandonado ng swimming pool. Ay, nakakatakot to. Oh. Nag-ano na siya, nag kinain na siya ng mga lumot. Ayun oh. Pabayaan na nga siya. Oh. Tapos dito, malaking ano, puno. Talagang halos ano na to, napabayaan na talaga siya. So, diretsuhin natin. Medyo creepy yung lugar, guys. Abandonadong abandonado na. Ayun yung itsura, oh, pabalik. Medyo creepy siya. Kung papasukin pa natin to. Wala, wala na rin tao. Tingin ko wala, wala na talagang tao dun sa loob. So yun yung mga makikita natin dito. Meron palang swimming pool doon sa loob. Tapos sa harap nito guys, ayan, makikita ninyo. Ayan yung harapan niya. Nakaharap siya dito sa may Laguna de Bay. Ayan. Medyo maambon-ambon na. Ayan yung itsura. So kaliwa tayo. Balik tayo. Silipin natin ulit. Yung mismong sa malayo siya. Ayan. Ayan ang itsura sa malayo guys. Uh, sa mismong paanan siya ng bundok.
Ayan. Ayan ako sa baba. Ganda sana nito. Kasi nakatapat siya sa Laguna de Bay, oh. Yun nga lang talaga wala nang ano. Wala nang tao dun sa loob. Malaki, malaki yung ano, yung ano na to, par-, park na to. Hmm, tingnan natin ah, sa kanan. Ah. Baba natin ng konti. Ayan. Ayan siya. So yun lang guys yung may papakita ko sa inyo. At balik na tayo. Kasi uulan na eh. Maabutan tayo ng ulan. Nakita natin yung mismong loob ng mismong Ugong Park. Ngayon, ang sabi dito ng mga residente is nabili na raw to ni Miss Glenda, yung may-ari ng Brilliant. So ito yung itsura niya. Ayan. So hindi na talaga tayo totally makakapasok dun sa loob dahil uh, sarado na siya, sinarado na siya. At private uh, property na pala to. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood sa ating vlog at kita-kits po sa ating susunod na adventure. Bye-bye!
I couldn't stay, I couldn't wait, but I thought that you should know that I would have. Can hang around, can ask your name, but now I'm thinking maybe I should have. If I hadn't turned to leave, would you have come to sit with me?